Isa ang pandinig sa pinakaimportante sa limang senses ng tao. Ginagamit ito sa komunikasyon para mas epektibong magawa ng isang indibidwal ang kanyang tungkulin sa araw-araw. Pero paano kapag naimpeksyon o nanghina hanggang sa tuluyan nang mawala ito? Sa pag-aaral ni Dr. Charlotte Chong, isang otolaryngologist sa Kolehiyo ng Medisina ng Unibersidad ng Pilipinas, kada araw, walong bata ang pinapanganak na may profound hearing loss. Ayon sa Starkey Hearing Foundation, isang organisasyon na nakatutok sa pagsasanay, pagtuturo at pagbuo ng kapasidad ng mga propesyonal sa pangangalaga ng pandinig. Kabilang sa mga sanhi ng pagkawala ng pandinig ay genetics, sakit o impeksyon, o kaya naman ay trauma sa tenga na sanhi ng malakas na tunog.
You know, it could be from trauma, from education to aging. Other hearing loss is due to genetic.
There are factors, yes. Some are born, so it's genetically linked. Some, as you well know, acquired yan. Especially the youth of today, they have so many hearing devices without them knowing. We have to make this through your program, the public awareness is simple. Even if you have the noise canceling devices, it still injures the hearing, the ear canal, the whole auditory system. May impact pa rin eh.
May iba't ibang level ang hearing loss. Ito ay maaaring maging mild, moderate, moderately severe, severe at profound, depende kung gaano nabawasan ang kakayahang makarinig.
Okay, so yung levels of hearing loss, parang sa mata lang yan. Sa mata, kinukuha na ng grado, di ba? So sa tenga, may mga grado din po tayo. So may numbers po yan eh. 0 to 100, ganyan, 0 to 120. So we classify it para mas madali. Meron tayong normal, mild, moderate, severe, at saka yung profound hearing loss. No? So profound, usually, halos wala nang nadidinig yan eh. So within these levels of hearing loss, usually yung nandun sa moderate to severe, severe at saka profound, yung mga patients na yan, usually kailangan na yan ng mga devices to enhance hearing. No? So yun yung mga pinamimigay ni NAGOV ngayon na hearing aids.
Para makaiwas sa pagkakaroon ng problema sa pandinig, narito ang ilang tips na dapat tandaan. Una, sundin ang 60-60 rule. Gumamit ng earphones nang hindi hihigit sa 60% na maximum volume at hindi higit sa 60 minuto sa isang araw.
Pangalawa, panatilihing tuyo ang inyong mga tenga. Kung hindi mo papatuyuin ng maayos ang inyong mga tenga pagkatapos maligo o lumangoy, ang excess moisture ay maaring maging sanhi ng bacterial buildup na nagdudulot ng problema sa iyong ear canal. Pangatlo, linisin ang inyong ear devices. Ang earphones, headphones at iba pang ear gears na ginagamit mo sa pakikinig ay kritikal na bahagi ng inyong hearing health. Ikaapat, iwasan ma-stress. Ayon sa mga eksperto, ang stress at anxiety ay may kaugnayan sa temporary at permanent tinnitus. At kung may nararamdaman ka ng problema sa inyong mga tenga, kumonsulta na agad sa isang ear, nose and throat o ENT specialist. Para sa BalitaPampanga, Luisse Rutao.